Hello mga farming. So, bakit nga ba tayo nagbaboy at sumubok tayo dito magbaboy? At sa gustong sumubok ay sigurado makakatips kayo dito. Unang-una, sa sobrang mahal ng baboy ngayon. Grabing mahal na pagtaas ng baboy ngayon. So, doon tayo ba ginanahan at gustong sumugal din sa pagbababoy. So, bago pa lang ako dito sa pagbababoy, so ito lang muna yung isang inahin lang muna yung inano ko, inumpisahan ko. Siyempre, mag-umpisa muna tayo sa maliit at gawin natin yung daily natin, laging paglilinis ng ating inahing baboy. Kailangan lagi siyang malinis kasi nga kulang pa tayo sa kaalaman kaya pag-uumpisa pa lang natin to. So tips din to sa mga gustong mag-umpisa sa pagbababoy. Yun na nga mga ka-farming, no? So lagi nating mga lilinisan yung ating inahing baboy. Baka naman siswertein tayo dito sa pagbababoy natin. So unang-una, napakamahal ng baboy kasi sa sakit na siguro sa mga sakit ng mga baboy ngayon. Pero kaya namang iwasan basta lagi lang linisan at laging takpan natin yung ating yung tangkal o tawagin. So yun lang mga ka-farming. Sana nagustuhan yung video nito at paki-subscribe naman ang channel ko para lagi kayong updated sa pag-upload ko ng video tungkol sa pagbababoy. So pag-uumpisa naman sa magbababoy, sa gusto mag-umpisa, so ito yung tips para sa inyo. So, basta lagi lang natin alagaan yung ating baboy, inahing baboy, at syempre nag-uumpisa pa lang tayo, so asahan na.